Jake Paul inamin na natatakot siya sa kanyang sasapitin sa kamay ni Mike Tyson. Simula nang ma-announce ang sagupaan sa pagitan nina legendary heavyweight boxer Iron Mike Tyson at YouTuber turned boxer na si Jake Paul sa July 20 ngayong taon, naging hati ang pananaw ng mga boxing fans. Ang iba ay naniniwala na sa kabila ng edad ni Tyson na 57 ay kaya pa rin nitong pabagsakin ang YouTuber boxer na si Jake Paul. Samantala, may mga fans naman na nagsasabi na hindi na daw kakayanin ng former heavyweight champion si Jake Paul ngayon, lalo na batang-batang pa ang knockout artist na ito. Ayon sa kanila, kung batang Mike Tyson siguro ang lalaban ay paniguradong pupulbusin niya lang ito at hindi aabot ng isang minuto ang laban at sobsob na sa mukha ni Jake Paul sa lona. Subalit ibang usapan na kung edad na ang papasok sa sitwasyon. Kaya naman puspusan na ang training ni Mike Tyson na makikita sa kanyang social media account. Makikita na sineseryoso ni Mike ang kanyang ensayo. Ang mga pinapakita nitong mga sessions sa social media ay talaga namang nakakabilib. Marami naman ang namangha sa ipinakitang training ni Mike dahil mukha itong hindi 57 years old kung gumalaw. Grabe pa din ang bagsik ng mga kamao ni Mike.
It's day one, the fun just begun. Day two, we getting ready for you. One more. Day three, you still want me? Day four, no, it was okay, but you don't know what you got in store, baby. You got to face the God of War. Get ready, baby. Fire's in the house.
At dahil dito, marami ang nagsasabi na dapat nang kabahan si Jake Paul. Tinawagan umano ni Jake Paul ang kanyang matalik na kaibigan na si Ryan Garcia upang hingiin ang naging opinyon nito sa laban nila. Dito, prangkang sinabi ni Garcia na bagamat bilib siya sa tapang ni Jake Paul na laban si Mike Tyson, inamin nito na nasa ibang level si Mike kumpara kay Jake.
Kaya naman sinabihan niya si Jake Paul na ipagdadasal niya lang ito. Samantala, inamin naman ni Jake Paul na sa katunayan ay nakakaramdam na siya ng kaba kay Tyson. Ngayon lang siya umano nakaramdam ng takot bago sumabak sa isang laban. Lalo na umano nung makita niya ang malahalimaw na training footage ni Mike Tyson. Bukod pa diyan, sinabi din ng YouTuber boxer na naiisip niya na kahit may edad na si Tyson, hindi niya nakakalimutan na hindi nawawala ang lakas ng kamao sa isang boksingero. Maging ang kanyang mga magulang umano ay nag-aalala na para sa kanya. Ultimo nanay niya umano ay sinabi sa kanya na mana-knockout siya sa kamay ni Mike Tyson.